Nobyembre four, alas singko ng hapon. Nandito po tayo sa Barangay Macatcatuit at ating po makakapanayam si Punong Barangay Patricio Pat Catabona Junior Magandang hapon, Kapitan.
Magandang hapon po, Ka Diego.
Ah, Kap, dito po ba sa inyong barangay ay nakapaglunsad kayo ng uh, asembleya nitong nakaraan?
Ay, apo, ah, ito po ay ginanap po namin noong ah, October twenty-five, araw po ng Sabado.
Kaya, kamusta naman po ang uh, pagdalo ng inyong mga constituent?
Ay napaka-successful po kasi, masasabi kong successful dahil unang-una ang attendance po nila ay sobra po sa isandaan ang dumalo.
Ah, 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 ngayon lang po ba nangyari yung ganyang uh, bilang? Kasi nababanggit niyo po successful yung sobrang isang daang uh, pagdalo nila.
Ay, yun po yung naobserbahan ko kasi nung mga nakakaraang mga panahon uh, na hindi pa po ako barangay official or naging kagawad na, ay sa hindi ko po ito nakita yung ganong bilang.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, so maganda po, no? Mahigit isang daan po. Kamusta naman po ang uh, naging daloy ng uh, inyong asembleya?
Awa po ng Diyos ay uh, naipag uh, bigay alam naman namin sa kanila yung mga uh, at nailinaw sa kanila yung kung ano yung uh, kinalalagaya, kalagayan ng aming uh, uh, kaban ng aming barangay at bukod pondo.
Mm, pondo. Mm.
At naipaliwanag po namin sa pamamagitan po ng aming uh, committee ng uh, uh, finance na isang kagawad, uh, Rizaldo John Romero, na kung saan ay naipaliwanag naman po niya kung, kung saan napupunta at napaghimay-himay po namin, uh, nahimay-himay po yan sa kung saan uh, ito uh, nadadala, no?
Mm-hmm. Mm. Meron po ba mga katanungan, paglilinaw sa naging pag-uulat po ninyo?
Uh, yun nga po yung isa sa pinipilit namin na kung gusto namin sana ay may mga magtatanong.
Mm.
Kaya lang, eh, Ayaw naman pong magtanong ng mga tao at mm, marahil siguro uh, naintindihan nila yung aming mga uh, ipinaliwanag at sinabi sa uh, sa pagpupulong na yan.
Mm. Ah, ah Kap, ah, kayo po'y pumalit lamang sa namayapang kapitan.
Apo.
Kailan po ba yon?
Uh, ang tanda ko po ay April twenty-one.
April twenty-one. So, wala pang isang taon kayo na nanunungkulang bilang punong barangay.
Opo.
Ah, meron po ba kayong naiulat sa asembleya na masasabi po ninyo na ito'y tatak ninyo, karagdagan doon sa performance noong nakaraang kapitan?
Siguro, meron naman po, uh, Ka Diego.
Pwede po malaman?
Uh, unang-una, uh, sabi ko nga, uh, naupo lang po ako bilang isang punong barangay noong twenty, uh,
Itong taon na to.
oh, April twenty, na doon ay naumpisahan ko po yung uh, uh, bilang punong barangay na, ay doon ko po inumpisahan yung pagtitiyak uh, na katiyakan na uh, ang aming uh, nasa sa, kubkub, sa kubkuban ng aming barangay ay kailangang uh, maging malinis.
Okay. Mm-hmm.
At bukod doon ay yung aming uh, pagbibigay ng mga pangangailangan ng ating mga kabarangay, lalo na po sa mga estudyante na kumukuha ng mga sertipiko.
Ah, yung mga pumupunta ng opisina.
And oo, ay natutugunan po namin yan.
Mm-hmm.
At mm, nawala pa pong bayad.
Ah, walang bayad.
Oo, oo.
Ay, dati po ba <laughs> meron?
Lalo na po sa mga indigency, sa residency, ganyan, wala, wala, wala pong bayad.
Ah, hindi. Wala pong bayad. Opo.
At paminsan-minsan naman, dahil yun sa mga barangay clearance, eh, kailangan din po namin uh, kung may ibibigay yung tao, eh, hinihingi rin, binibig, kinukuha rin po namin. Yung katulad nung ang halaga lang naman po nun ay dalawang uh, twenty-five pesos lang naman po yan.
Uh, ah, donation lang naman po yon.
Ah, uh, donation lang.
Kung sakasakaling gusto magbigay.
Oo. Kung sakaling gustong magbigay.
Eh, eh kap, kap, yung pong ano, yung pong ah, araw at oras na bukas po ang pamahalaang barangay.
Ayan.
Kamusta po?
Ah, sa masasabi ko po sa araw at oras, o oras na uh, pagbibigay po namin ng serbisyo, halimbawa, eh wala po akong masasabing oras kasi kung minsan madilim-dilim pa ay napupunta na po sila sa bahay.
Mm-hmm.
At mm, dahil nga po napakalapit naman po ng bahay ko dito sa kinalalagyan natin ngayon, Barangay Hall, eh ako na po yung nagbubukas.
Mm. Mm. Ay, oo.
Pero uh, pagka po may pasok, ay ang pagpasok naman po ng aming mga barangay tanod ay nariyan na po sila bago pasukan.
Ayan. Opo, ayan. Ah, Kap, mm, nung mga nakakaraan, eh, may nabasa po <laughs> kasi ako sa Facebook. Nabasa, sa Facebook lang naman.
Opo.
Na meron po mga pumupunta sa barangay hall na Macatcatuit na minsan meron pong hindi magandang kaya-ayang mga nakikita na kung saan eh, minsan hindi pa napagbibigyan yung yung kahilingan na maasikaso dahil sa hindi hindi karapat-dapat na makita sa loob ng pamahalaang barangay. Kamusta na po?
Ah, siguro hindi naman po siguro mahirap intindihin yung pong inyong sinasabi, ano?
Opo.
Ah, dahil yun naman po yung katotohanan ng mga panahon na po na yon.
Mm. Mm.
Pero po ngayon ay pinagsikapan ko talaga na yun po ay hindi dapat mangyari sa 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 pamamahala ko sa ngayon.
Mm. Mm. Mm.
At hindi na po dapat na mangyari pa yon dahil yun po ay uh, hindi po magandang uh, gawain, lalo na po sa loob o sa compound ng barangay hall na tinatawag po natin.
Mm. Ayan. Kap, uh, mensahe po ninyo sa mga taga Macatcatuit na makakapanood sa video po na ito.
So, magandang hapon po mga kabarangay. Narito po ang radyo natin Guimba. Uh, nagkataon, uh, ito po ay isang uh, kapan kapanayam lang naman po natin sila at nagkaroon po ng ano po ng interview at katanungan dito sa ating barangay, kung ano na po yung mga nangyayari dito sa ating barangay. Eh, karapatan ko lang din po na ibigay sa kanila kung ano lang po yung uh, tama at mm, nararapat na uh, gawin o mangyari dito sa ating barangay. Lalo-lalo na po yung uh, patuloy at patuloy na uh, magkaroon ng uh, kalinisan, lalo na po dito sa loob ng ating uh, barangay. Dahil ang kalinisan ay siyang uh, isang parte na kung saan ay makikita po natin kapag malinis po ang ating kapaligiran, ay magkakaroon pa po tayo ng safe na uh, safe sa ating katawan, dahil uh, alam naman po sa panahon ngayon ay panahon pa po ng dengue, eh wala po, hindi po dapat na masukal yung ating kapaligiran. So sana mga kabarangay, uh, hinihiling ko po sa inyo na panatilihin po natin yung uh, kalinisan, la, hindi lamang po dito sa ating uh, uh, loob ng ating barangay, kundi bagkos kahit din po sa ating sari-sariling bakuran. Marami pong salamat.